Paano kung sabihin ko sa inyo na ang hangin na nilalanghap natin ay maaari palang maging libreng pataba para sa inyong gulayan? Parang mahika, ano? Pero ang totoo, ito ay purong agham. Ang taglagas ay hindi katapusan ng panahon ng pagtatanim. Sa katunayan, ito ang pinakamainam na panahon para bigyan ng lakas ang inyong lupa gamit ang pinakamahalagang elemento, ang nitrogen. At magagawa ninyo ito ng halos walang gastos. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ninyo mapapalitan ang inyong mga walang laman na taniman upang maging isang tunay na pabrika ng sustansya pagdating ng susunod na tagsibol. Sa bawat pag-ani ninyo, sa totoo lang, ay kinukuha ninyo ang mga sustansya mula sa lupa. Isipin ninyo na ang inyong lupa ay parang isang bank account. Sa tag-init, aktibo ninyong inilabas ang mga pondo mula rito. At pagdating ng taglagas, halos wala na itong laman, lalo na pagdating sa nitrogen, ang pangunahing elemento na responsable sa pagpapalago ng mga dahon at tangkay ng halaman. Kung wala ito, ang inyong mga susunod na tanim ay magiging mahina at hindi malusog. Karaniwan, nilulutas ng mga hardinero ang problemang ito sa pamamagitan ng pagbili ng mamahaling pataba. Ngunit ang kalikasan ay matagal nang nakapagbigay ng mas epektibo at mas matipid na solusyon. Kung gayon, talakayin natin ng sunod-sunod kung paano natin mapapakinabangan ang kalikasan. Ilarawan sa isip ang karaniwang tanawin sa pagtatapos ng panahon ng pagtatanim. Naani na ang mga tanim, natanggal na ang mga damo at basura, at ang naiwan sa inyong bakuran ay mga bakante, hubot-hubad na taniman. Parang normal lang yan na nagpapahinga ang lupa. Pero sa totoo lang, sa panahong ito mismo, ginagawa ng maraming nagtatanim ang kanilang pinakamalaking pagkakamali sa taglagas. Ang una at pinakamahalagang panuntunan na dapat tandaan, hinding-hindi dapat maiwanang hubot-hubad ang lupa. Ayaw ng kalikasan sa bakanteng espasyo. Alalahanin kung gaano kabilis tinutubuan ng damo ang anumang bakanteng lugar. Ito ay natural na mekanismo ng proteksyon. Ang hubot-hubad na lupa ay parang bukas na sugat sa inyong bakuran. Ano ang nangyayari dito? Ang ulan sa taglagas ay hindi tulad na ng banayad na pandilig sa tag-init. Malalakas at malamig na patak ng ulan ang humahagupit sa lupa na walang pananggalang.
Sinira nito ang estruktura ng lupa at inaanod ang pinakamahalaga, ang matabang itaas na bahagi nito. Lahat ng sustansyang inilagay ninyo noong tag-init ay basta na lang umaagos kasama ng tubig. Pagkatapos, darating ang hangin. Tinatangay nito ang natuyong butil ng lupa at inilalabas sa inyong lote. Ang prosesong ito ay tinatawag na erosi o pagguho ng lupa. Sa madaling salita, ang pagiging mataba ng inyong lupa ay literal na tinatangay ng hangin. Pagdating ng tagsibol, numinipis ang layer ng humus at humihirap ang lupa. Ano nga ba ang dapat gawin? Paano natin mapoprotektahan ang ating lupa at kasabay nito'y mapapabuti pa ito? Ang solusyon ay simple, matalino, at napakatanda na. Ito ang tinatawag na berdeng pataba, green manure, o mga pananim na pampataba. Ano ba ang mga ito? Ito ay mga espesyal na halaman na itinatanim natin hindi para anihin ang kanilang bunga, kundi para magsilbing benepisyo at pagyamanin ang mismong lupa. Isipin na tinatakpan mo ang iyong mga taniman ng isang buhay na berdeng kumot. Pinoprotektahan nito ang lupa mula sa ulan at hangin, pinaluluwag ng mga ugat nito ang lupa, at ang luntiang bahagi nito, pagkatapos mamatay, ay nagiging napakahalagang organikong material. Ngunit, para sa ating layunin ngayon, ang libreng pagpapayaman ng lupa ng nitrogen, hindi lahat ng pananim na pampataba ay pare-parehong mahalaga. Sa mga ito, mayroong mga tunay na superhero, isang espesyal na grupo ng mga halaman na may kakayahang gawin ang hindi kaya ng iba. Sila ang tunay na kampiyon sa pag-ipon ng nitrogen. At ang mga bayaning ito ay pamilyar na sa inyo. Kilalanin ang pamilya ng mga legume. Karaniwang gisantes, vetch, clover, lupine, alfalfa at sweet clover. Sila ang ating mga pangunahing katulong sa gawaing ito. Sila ang may taglay na natatanging kakayahan na magpapabago sa iyong gulayan upang maging isang tunay na pabrika ng pagiging mataba. Kaya, ano nga ba ang kanilang tunay na superpower? Hindi ito nasa mismong halaman, kundi sa kahanga-hanga nitong abilidad na makipagkaibigan o makipagtulungan. Ang mga halamang legumbre ay nakikipagsimbiosis o nakikipagtulungan para sa kapwa nila kapakinabangan sa mga partikular na bakterya sa lupa. Subukan nating sumilip sa ilalim ng lupa, sa mga ugat ng ating gisantes o clover.
Kapag hinukay mo ang ganitong uri ng halaman, mapapansin mong may maliliit na bukol o bilog sa mga ugat nito. Ito ang mga root nodules, maliliit na tahanan kung saan nakatira at nagtatrabaho ang buong kolonya ng tinatawag na Rhizobia bacteria. Ang mga mikrobyong ito ay tunay na mga salamangkero. Ginagawa nila ang hindi kayang gawin ng anumang iba pang halaman. Kinukuha nila ang nitrogen na sagana sa hangin na pumapasok sa lupa at ginagawang porma na madaling makuha at magamit ng mga halaman. Ang prosesong ito ay tinatawag na nitrogen fixation or pag-aayos ng nitrogen. Sa madaling salita, para kang may maliit na pabrika ng pataba na tumatakbo mismo sa mga ugat ng halaman mo. Bahagi ng inihandang pagkain na nitrogen ay kinukuha ng halamang legumbre para sa sarili nitong paglaki. Ngunit ang pinakamahalaga para sa atin ay nag-iipon ito ng malaking sobra sa mga ugat at berdeng bahagi nito. Ito ang libreng nitrogen na reserba na mapapakinabangan ng iyong susunod na ani. Kaya, bakit nga ba ang taglagas ang pinakamainam na panahon para sa gawaing ito? Simple lang ang sagot at maraming salik ang nagtutugma-tugma. Una, libre na ang inyong mga taniman. Nakolekta na ang pangunahing ani at mayroon kayong malalawak na lupain na bakante. Sayang naman kung hindi ito mapakinabangan, hindi na kailangan pang sumiksik sa pagitan ng mga kamatis at pipino. Ikalawa, mainit-init pa ang lupa. Sa Setyembre at maging sa unang bahagi ng Oktubre, sa maraming rehiyon, napakaganda pa rin ng panahon dahil napananatili pa ng lupa ang init ng tag-init. Ang init na ito, kasama ang mga ulan sa taglagas, ay sapat na upang mabilis na sumibol at lumaki ang mga binhi ng halamang pantaba. Hindi na kailangan pang mamulaklak o mamunga ang mga ito. Ang pangunahin nilang tungkulin ay magpalago ng maraming berdeng bahagi at paunlarin ang kanilang sistema ng ugat bago dumating ang malalakas at tuloy-tuloy na lamig. Kahit hindi sila lumaking dambuhala, gagawin pa rin nila ang kanilang pangunahing gawain. Simulan ang proseso ng pag-iipon ng nitrogen at na hindi rin dapat balewalain, gumawa ng berdeng kumot na magpoprotekta sa lupa sa taglamig. Ito ang isang perpektong pagkakataon na handog sa atin ng kalikasan. Maliwanag na sa atin ang teorya. Ngayon, ang praktikal na tanong na mahalaga ay, anong mga halaman nga ba ang mainam itanim para sa taglagas?
Marami tayong mapagpipilian, pero may ilang namumukod tangi at subok na. Nangunguna sa listahan, syempre, ang klasikong kombinasyon, ang pinaghalong vetch at oats. Isa itong perpektong pares. Ang vetch, dahil isa itong uri ng leguminous plant, ay responsable sa pagpapayaman ng lupa sa nitrogen. Samantala, ang oats naman ang nagsisilbing suporta nito. Pinipigilan itong humapay. At dahil sa malakas nitong fibrous root system, epektibo nitong pinapalambot at binibigyan ng istruktura ang lupa. Nagtutulungan sila, nagkukumplemento sa isa't isa. Isa pang napakagandang option ay ang white mustard. Hindi ito leguminous, pero mayroon itong sariling natatanging kakayahan. Mabilis itong lumago sa malamig na panahon at ang pinakamahalaga, ang mga exude mula sa ugat nito ay epektibong nagdidisimpekta ng lupa. Nakakatulong ang mustard sa paglaban sa mga sanhi ng Phytophthora at scab at nagtataboy din ng mapaminsalang peste tulad ng wireworm. Para itong tunay na doktor para sa inyong hardin. Maaari din nating gamitin ang phacelia or winter rapeseed. Mabilis lumaki ang phacelia, nagbibigay ng maraming green biomass at ginagawang malambot ang lupa na parang bulak. Ang rapeseed naman ay bumubuo ng matibay na taproot na kayang tumagos kahit sa siksik na lupa na nagpapabuti sa aerasyon nito. Ang pagpili ay depende sa inyong layunin. Kung kailangan ninyo ng nitrogen ng higit sa lahat or kung ang pagpapagaling sa lupa ang inyong pangunahing prioridad. Kung gayon, nakapili ka na ng tamang buto. Paano mo ba ito itatanim ng wasto? Kalimutan mo na ang paggawa ng perpektong tuwid na hilera at ang pagsukat ng bawat sentimetro, tulad ng pagtatanim ng karot. Dito, mas simple at mabilis ang lahat. Ang layunin ay hindi gulay, kundi para lang makabuo ng isang makapal na berdeng alpombra. Ang pinakamabisang paraan ay ang paghahasik ng sabog o pagwiwisik. Isipin mo na parang nag-aasin ka lang sa lupa. Kumuha ka ng isang dakot ng buto at pantay itong ikalat sa ibabaw ng lupang binalikwas na at basa. Huwag kang mag-alala kung sa isang bahagi ay medyo makapal at sa iba ay manipis. Ang kalikasan na mismo ang bahala magbalanse. Ang importante ay matakpan ang buong lugar na tatamnan. Kapag nakakalat na ang buto, kailangan itong bahagyang takpan ng lupa. Sapat na ang gumamit ng rake, pampanghugas man or pangkaraniwan, para bahagyang tabunan ang mga buto. May dalawang dahilan kung bakit kailangan ito.
Una, para masigurong mas maganda ang pagdikit ng buto sa basang lupa na magpapabilis ng pagtubo nito. Pangalawa, para itago ang mga buto mula sa mga gutom na ibon na masayang magpipiesta sa iyong mga itatanim. Ayan na! Hindi na kailangan ng anumang komplikadong paraan ng pagtatanim. At karaniwan, hindi na rin kailangan diligan. Sapat na ang ulan sa taglagas. At dito nga nagmumula ang isang malaking tanong na pinagtatalunan ng marami sa mga hardinero. Ano ang susunod na gagawin sa mga halaman na ito? Kailangan ba itong ibaon o haluan sa lupa tuwing taglagas o hayaan na lang hanggang tagsibol? Ang tradisyonal, lumang paraan ay nagsasabing kapag ang halaman ay umabot na ng fifteen pa sa twenty sentimetro, kailangan itong anihin at agad na haluan sa lupa para ang lahat ng organikong material ay mailibing. Ganoon ang ginagawa ng ating mga lola. Ngunit ang modernong agrikultura at ang mga taga-suporta ng natural na pagsasaka ay mas madalas ngayong nagsasabi, huwag galawin ang pala. May matitibay na dahilan para dito. Kapag hinahalo mo ang lupa, sinisira mo ang istruktura nito at ibinabaliktad mo ang buong mundo ng buhay sa ilalim. Ang mga kapaki-pakinabang na aerobic bacteria na nabubuhay sa ibabaw na bahagi ay napupunta sa ilalim kung saan walang oxygen at namamatay. Ang kanilang mga kasamahan naman sa ilalim, ang mga anaerobic bacteria ay napupunta sa ibabaw kung saan ang oxygen ay nakakasama sa kanila. Sa huli, hindi ka nakakatulong, bagkus ay nakakasama ka pa sa microflora ng lupa. Kaya naman, ang modernong pamamaraan ay nagsasabing, hayaan na lang ang lahat hanggang taglamig. At narito ang dahilan. Ano kaya ang mangyayari sa inyong mga berdeng pataba kung hahayaan lang nating lumaki? Lalaki sila hanggang sa dumating ang matinding lamig. Ang unang matinding lamig mismo ang gagawa ng lahat ng trabaho para sa inyo. Ang malambot na berdeng tangkay ay maninigas sa lamig, babagsak, at hihiga sa ibabaw ng inyong kamangtaniman. Ano ang magiging resulta nito? Makakabuo ito ng perpektong pananggalang, ang mulsa. Ang organikong kumot na ito ay poprotektahan ang lupa sa buong panahon ng lamig. Una, pipigilan nito ang malalim na paglamig ng lupa, kaya mapapanatili ang buhay ng mga kapaki-pakinabang na mikroorganismo at mga bulate. Pangalawa, makakatulong ito sa pagpapanatili ng tubig sa lupa, kaya mas magiging mamasa-masa ang inyong lupa pagdating ng tagsibol.
Pangatlo, sa ilalim ng patong na ito, sa buong panahon ng lamig at unang bahagi ng tagsibol ay dahan-dahang magaganap ang pagkakabulok ng mga organikong materyales. At ang pinakamahalaga, pagdating ng tagsibol, hindi na ninyo kailangang gumawa ng mabibigat na trabaho. Kailangan lang ninyong bahagyang ipadaanan ang inyong kama ng gamit pambungkal o kalaykay para buhaghagin ang pinakaibabaw na lupa at gumawa ng mga tudling para sa pagtatanim. Ang lahat ng naipong organikong materyales at mahalagang nitrogen ay mananatili kung saan sila pinakakailangan, sa itaas na bahagi ng lupa, kung saan nakaugat ang halaman, handang magbigay sustansya sa inyong mga itatanim na halaman mula sa unang araw. Ito ay simple, epektibo, at nakakatipid sa inyong lakas at oras. Pero heto ang pinakakamangha-manghang punto. Isipin nyo lang to, ang hangin na ating nilalanghap ay seventy-eight porsyento nitrogen. Ito ay isang napakalaking, walang katapusan, at ganap na libreng yaman na literal na nakapaligid sa atin. Ang paggawa ng isang kilo ng synthetic nitrogen fertilizer sa pabrika ay nangangailangan ng napakaraming enerhiya at fossil fuel. Pero ang nitrogen na ito, makukuha mo sa pagtatanim lang ng isang pakete ng buto sa maliit na halaga lang. Hindi lang basta nagpapataba ka ng lupa. Sinisimulan mo ang isang natural, likas na siklo. Lumilikha ka ng isang buhay at malusog na ekosistema ng lupa na magpapalusog sa iyong mga halaman taon-taon. Hindi lang ito pagtitipid ng pera. Isa itong ganap na naiiba, matalino at harmoniyang paraan ng paghahardin. Hindi ka na basta consumer, nagiging katuwang ka na ng kalikasan. Kaya buod natin, ito ang pagkakataon ninyo para libre at epektibong mapayaman ang inyong lupa ng nitrogen, lalo na ngayong naghahanda na tayo para sa susunod na taniman. Gamitin ang lakas ng mga green manures or cover crops, lalo na ang mga halamang legumbre, para ihanda ang inyong hardin sa susunod na panahon ng pagtatanim. Ito ay simple, mura, at lubos na kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng inyong lupa. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi nyo mapalampas ang iba pang mga tip sa paghahardin. Ngayon, tanong ko sa inyo, gumagamit ba kayo ng cover crops or green manures sa inyong taniman? Anong mga halaman ang paborito ninyo at bakit? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Pag-usapan natin.